So magandang araw mga pasyente, kamusta na kayo? Kamusta na N B A? So kani-kanina lang, no? Nanalo ang Philadelphia seventy-sixers laban sa New York Knicks. So one win na ang Philadelphia. Ang New York, two wins na. Ito si Joel Embiid, career high, fifty points. Talagang hindi niya pinatalo ang team niya, no? Kaya kung may, kung may mapapansin kayo, nung natapos yung laban, in-interview si, si Mister Joel Embiid, no? two thousand twenty-three N B A M V P. In-interview siya. Tapos, kung mapapansin sa interview, naka-sunglasses si Joel Embiid, no? Tapos binanggit pala na, binanggit, inami, uh, inadmit ni Joel Embiid na meron pala siyang tinatawag na Bell's palsy, no? So ano ba tong Bell's palsy, no? Tingnan niyo to. Ngayon kay Joel Embiid, hindi naman ganun kagrabe, no? Pero tingnan mo, pag ngumiti siya, nandito yung ngiti niya, yan, no? Pero dito hindi gumagalaw, yan, no? Tapos dito, yung kunot niya dito, kita niyo may kunot siya na, dito hindi masyado. Yung wrinkle niya sa forehead, hindi masyado. So basically, base sa itsura niyang ito, meron siyang mild symptoms ng Bell's palsy, no? Ayan, no? So ano nga ba ang Bell's palsy, no? Pag-usapan natin ang Bell's palsy. So, ang ibig sabihin ng Bell's palsy ay ito, pagka-paralysis paralisa ng isang bahagi ng ating mukha. Pwedeng kaliwa, pwedeng kanan. So, ito yung sinasabing tabingi ang mukha, ano? Ngayon, kadalasan, within one day, mabilis to. Okay, natulog ka, pagising mo, tabingi na yung mukha mo, ha? <clears throat> Ngayon, kadalasan sa mga pasyente, napapansin nila to, pagising nila, nasa banyo sila, no? Magto-toothbrush. Pag, <laughs> pag ano nila, pag, pag magmumumog na, biglang matutumba yung ano nila. Yung tubig, <laughs> hindi nila, hindi nila ma, ma-gargle, no? So, babagsak dito yung tubig, no?
Tapos yun, pag gano'n nangyari, kakabahan, kakab-, kakabahan yung pasyente, no? Akala-, akalain niya meron siyang, may nangyari sa kanya, no? So basically, uh, yung Bell's palsy, uh, very rare, very rare naman mangyari ito. Tingnan mo to, sa, sa one hundred thousand na tao, fifteen to thirty lang ang magkakaroon nito. So ang babae saka lalaki, same, pareho lang, no? Pareho lang ang incidence, no? Ngayon, mas common yung right na natatamaan kaysa sa left. Mga around sixty, sixty-five percent sa right, sa kaliwa, mga thirty plus percent, no? Tapos, uh, sa babae, mas common siya pag buntis. Lalo na pag nasa third trimester ng pagkabuntis. Doon sila nagkakaroon ng tabingi yung mukha. Uh, minsan, mga misis yun na <laughs> buntis na, no? Kasi magko-complain sila, bakit, bakit tumabingi yung mukha ko? So, kakabahan sila. <laughs> Tapos, mas common din siya sa may mga diabetes, no? So, ano bang gagawin natin, no? Pag napansin nyo na <laughs> tumabingi yung mukha, uh, huwag tayong kabahan kagad, no? Dahil kadalasan, ito ay isa sa lamang Bell's palsy at hindi ito stroke, no? So, ito yung mga senyales. Ano ba mga senyales ng Bell's palsy, no? Minsan may sakit sa tenga. Minsan parang may tumutunog. Ang pag-iba ng panlasa. Yung pagluha, uh, bawas. Bawas yung pagluha natin sa affected na area, no? Hindi masyado lumuluha, no? At syempre, tabingi yung mukha, no? So, kinakailangan tabingi yung taas at yung dito. Kumbaga, pag ngumiti ka, hindi siya gumagalaw, ha? Eh, naiiwan lang siya, hindi siya sumasama. Tapos pag pinikit yung mata, usually hindi nila masara ng todo. Kasi yan, pag kumunot ng ganyan, hindi kumukunot din sa kanila. So, yun ang pinaka-simptomas na, no? Kinakailangan, hindi dapat apektado ang katawan, no? Ngayon, may times, medyo minsan, bawas yung pakiramdam, pwedeng mangyari yon, no? Paminsan-minsan, pwedeng mangyari yon. Kasi paminsan, naiipit din ang trigeminal nerve, no? Kasi ang Bell's palsy, ang tinatamaan ay ang facial nerve, no? Cranial nerve number seven. Ngayon, since malapit siya sa may tri-, trigeminal nerve, minsan pag namamaga yung facial nerve, naiipit din yung trigeminal nerve, no? Yung trigeminal nerve, yun yung nag, nagsusu-, nag, sus-, nagbibigay ng sensation sa, sa mukha natin, no? Kaya minsan, medyo manhid din, no? <clears throat> So, yan, oh, tingnan mo ito. Ayan, oh. Ito yung sample, pinaka-sample, uh, affected yung kanan. Dito nakita mo, medyo may kunot. Kunot yung noo niya. Dito wala, ano? Tapos ito, yung sa kanan niya, hindi nag, hindi sumasara yung eyelid, oh. Ngayon, pag nag-relax siya, usually, hindi masasara ng ganun yan, no? Ito, hindi rin siya humingiting ganun. So, madaday, pumupunta siya doon sa, sa, sa side na normal, no? So, ganito ang Bell's palsy, no? So, kapag ano, uh, kunwari, nangyari sa inyo ito, kaya may, may kilala kayo, nangyari, pag gising nyo, bigla, <laughs> yun nga, sabi natin, no? Nagtutoothbrush, tapos biglang, hindi na natin nahulog bigla. <laughs> Kaya uminom ka ng tubig, biglang, shhh, kumalat na ng bigla, no? Uh, huwag tayo kabahan kagad, no? Usually, uh, karamihan kasi may mga pasyente talaga na dumidiretso sa E R, no? Siyempre, iniisip nila baka may nangyaring seryoso o malala sa kanila, no? So, pwede nating alamin muna kung apektado ba ang buong katawan, no? Kung talagang mukha lang, mukha lang affected, uh, pwede naman wag muna tayo mag-E R, no? Uh, hintayin na lang natin. Kung wala, walang manhid dito, walang manhid sa katawan, walang manhid sa paa. Talagang mukha lang yung mahina, yung tumabingi, no? So, pwede tayong ano, ah, wag muna dumiretso sa emergency room, no? Lalo na kung wala kayong mga health card. Kasi pag pumunta kayo ng emergency room, napakamahal, no? Napakamahal nun. Ta-, triple o quadruple ang charge, no? So, mas, kung yun lang, kung sa face lang naman, ipagpalipas na lang natin hanggang kinabukasan. Na tapos, pagdating natin sa following day, sa O P D, no? Pa-check tayo sa O P D, pwede tayo maghanap ng neurologist. Pinakamaganda, neurologist, rehabilitation medicine, doctor. O kaya kung wala talaga, kahit, kahit sinong doktor, no? Pero ka-, kadalasan talaga, neurologist ang nag-handle sa mga case na to. Okay? Pero kung wala, pwede naman siguro kahit, kahit sinong doktor, no? Pero mas maganda, neurologist sana. Okay, kaya wag mo tayong kakabahan, no? So ito, ano, ano bang mga laboratory kailangan gawin, no? Kung may Bell's palsy ka. Actually, uh, hindi naman kailangan ng M R I, no? Uh, yung M R I, ginagawa lang yan pag gusto mo ma-rule out kung may stroke. Nakadalasan yung stroke, buong katawan ang apektado. Tapos, uh, usually sa stroke, Uh, yun, may pamamanhid din at may panghihina ng katawan, no? Saka medyo may nabubulol, gano'n. So, yung doc, yung neurologist nyo, may mga exam siyang gagawin. Palalabasin niya yung dila mo kung mga tabingi ba, kung meron bang mga signs ng stroke, no? Tapos nun, pagkatapos nun, doon lang gagawin yung M R I, no? Uh, pwede rin makita sa M R I kung may, wag naman sana, no? Pero baka may tumor. May tumor na umiipit doon sa facial nerve natin, no? So, laboratory-wise, uh, hindi na, hindi na, hindi na masyado kailangan, no? Hindi na kailangan pakuha ng dugo or something unless may nire-rule out ka, no? Ah, pwede tayong pa-blood sugar sa diabetes, no? Kasi may mga theory sila na ang cause daw ng Bell's palsy ay galing sa virus, no? Pero hindi masyado, very controversial eh. Ang totoo talaga, wala, there, ang, ang sanhi ng Bell's palsy ay hindi pa alam, no? Kusa na lang itong nangyayari, no? Theory, theory lang yung galing sa virus. No? Pero actually unknown yung cause, no? So ngayon, uh, once na may laboratory na, anong gagawin natin, no? O sige, nagpa, nagpa-check up na kayo, no? Usually, bibigyan kayo ng neurologist yung or ng doktor na sanay mag-handle sa mga Bell's palsy o ng rehab nyo. Uh, unang-unang yung gagawin, bibigyan kayo ng steroids, no? Prednisone ang ginagamit dito. Usually, mga ten days yung bibigyan. Depende na sa doktor yun, no? ten to fifteen days, magre-reseta siya. Tapos, usually sa mata, pag hindi mo nasasara ng todo, uh, ang gagawin nila, uh, bibigyan kayo ng mga natural eye drops, no? Para hindi siya mag, mag-dry yung cornea, yung mata natin, no? Kasi pag nag-dry yan, pwedeng magka-injury, no? Tapos, uh, pwede natin gawin yung tape, no? Yung tape na magic tape, pwede natin i- ilagay dito, isara natin gano'n pag natutulog tayo para nakasara siya at protektado yung ating mata, no? Tapos, pwede rin tayo mag vitamin B complex. Wala namang, wala namang masamang i-try natin, no? Uh, hindi naman siya nire-recommend, pero walang masama kasi uh, it may have some uh, healing effects sa uh, Bell's palsy. So, why not, di ba? Kasi nerve to, alam natin ng vitamin B. Kasi sa mga nerve involvement, magandang gamitin ng vitamin B. No? So, pagkatapos nun, uh, usually naman, ang, ang Bell's palsy, kusang gumagaling, no? Most of the time, no? Around ninety percent of the time, uh, kusa na lang mawawala to, no?
Kaso, uh, para mapabilis natin ang, ang recovery, mas maganda sana ipa-physical therapy natin, no? So, ano yung physical therapy, no? So, papupunta, i-refer kayo usually ng neurologist sa rehabilitation medicine doctor, no? Tapos, yung rehabilitation medicine doctor na yon, uh, i-assess kayo. Tapos, gagawin kayo ng program sa mga na gagawin ng mga physical therapist tulad ng iinitin yung ano, infrared, yung mga facial muscles, electric stimulation, kukuryentehin niya. Tapos, if facial exercises, na pipikit kayo ganun, eh, tataas yung mga, eh, marami mga facial exercises, marami siyang variants, no? Tapos imamasahe, ganun, ganun. So, usually mga, ano yun, no? Three weeks, no? Depende sa recovery ng tao. Yung iba, one week lang, okay na. Yung iba, umabot ng three weeks. Yung iba, sad to say, uh, umabot ng six months or more, no? Ngayon, usually, pag medyo three months, tapos wala pa ring improvement, uh, ang sabi, ang sabi sa mga studies, no, malamang magkakaroon na to ng hindi siya magpo-fully heal, no? Ang ibig sabihin nun, uh, after one year, ano, meron pa rin may iwan, no? May konting tabingi pa rin, no? Minsan, pag ngumiti ka, parang may gagalaw dito, yung mga konting twitching, gano'n, gano'n. May gano'n talaga. Usually yon sa mga severe, no? Severe cases, no? Ano ibig sabihin ng severe cases? Yung severe cases, yung pag unang kita mo lang sa kanya, talagang tabi, bagsak talaga yung ano, yung kanan, yung isang side ng mukha. Yun, pag gano'n. So, hindi lahat, no, gumagaling, no? Pero karamihan, nagpo-fully heal naman. Okay? So, pag nangyari sa inyo ito, huwag kayong kabahan kagad. Tapos, i-check nyo kung buo ba. Buong, may panghihina ba sa baba or may pamamanhid sa dito sa right side or sa left side ng katawan. Pag wala naman, pwedeng sa outpatient na lang natin ipa-check up, no? Para makatipid tayo, ha? Uh, alam niyo na, mahal ngayon, no? E R, no? So, yun lang. So, ngayon, yung kay Joel Embiid, mukhang mild lang, no? So, kusa na, kusa na lang gagaling yan, no? Baka hindi na nga ipa-physical therapy yan, eh. Ngayon, performance-wise, sa mga physical, ano, basically, normal ka naman, no? Nor, wala, walang apekto sa performance mo. Nakita natin kay Joel Embiid, no? fifty points, no? Career high, no? Mas gumaling pa nga siya. <laughs> So, walang apekto sa performance, no? Itong Bell's palsy. Okay. So, sana may natutunan kayo at please like and subscribe. Thanks for watching.